Hi everyone! Good evening po. So, tapos na po ako maligo and magwash ng face gamit ang MAXI-PEEL Facial Wash and day 8 na guys! Yee! Saya-saya! So guys, ito na nga ang chika, nagbabaga, gano'n. <laughs> Di pa rin ako makamove on kahapon sa nangyari sa press launch and sobrang best day ever talaga. Thank you so much, MAXI-PEEL and Miss Marian Rivera Dantes. Thank you so much po, Ate Yan. Sobrang thank you talaga. Wala na ako masabi. Thank you kasi nakausap kita, nakasama kita, nakatabi kita, natitigan kita. Kaya super thank you, Lord, kasi finally, nakita na talaga kita as in talagang harap-harapan. So thank you so much, MAXI-PEEL. Nawala yung kaba ko, mas nadagdagan yung excitement and yung lakas ng loob na alam mo yun, na alam ko ma-achieve ko yung pangarap ko kasi alam kong nandyan siya para maging inspirasyon ko. Kaya sobra-sobra talagang blessed and sobrang thank you talaga kay Lord kasi hindi niya ako binigo. Diba? Hindi niya ako binigo sa isa sa mga pangarap ko na makita ko si Marian Rivera Dantes. And nangyari na nga siya, guys. So, <laughs> ayun. Sobrang saya. Super duper excited na ako sa pwede pang maging changes and pwede pang maging mas better yung skin ko. From day 1, day 2, na nakita niyo yung blooming na pimples ko. Ngayon, nagpa-flatten na siya and super thankful ako kasi alam kong MAXI-PEEL is working talaga. Sa paggamit at pag-a-apply ng MAXI-PEEL products, wala kayong dapat i-worry kasi kung tama naman yung ginagawa nyo, kung tama yung pag-a-apply nyo, wala eh. Pwedeng mangyari, pwede nyong ma-achieve yung bagong ganda, bagong pag-asa kasabay ko sa journey ko. Kaya, yun. Ayun guys, since na nakatapos na ako maligo, eh, tapos na ako mag-wash ng face using MAXI-PEEL Facial Wash, mag-a-apply na tayo ng MAXI-PEEL Exfoliant Solution number 2. So, game. So, 1 to 2 drops is enough. Okay. 1, 2. Upward motion ulit, guys. Yan. So, dapat may pagmamahal, dahan-dahan lang. Ayan. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Ganon. Yan. O, sa nose. So, super easy. Napakadali lang. Grabe, parang in less than a minute, oh, pack ka na. MAXI-PEEL Moisturizing Cream. Game. Oh, alam niyo na. You know what to do. Pattern. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Lamig talaga niya sa face. I love it. I loves it. <laughs> Loves it. Ganyan. Sorry guys ha, super happy lang talaga ako tonight.
Charot. Okay. Neck. And batok. Ayan. Ganon. Aura. So, good night, guys! Ayun, maraming maraming salamat kasi sinasamahan niyo ako sa journey ko. And I hope na marami kayong natututunan sa akin. And mas marami pa kayong matututunan kapag sasamahan niyo pa ako sa mga next video ko. So, thank you so much and God bless us all. Mwah!